Sa madidilim na mundo ng infernal hierarchy, si Agaliarept ay umuusbong bilang isang enigmatic at powerful figure. Kilala siya sa iba't ibang pangalan katulad ng Agalierap, Agalierept, Agalierap at Agliareps. Itong dakilang general ng impyerno ay talagang kumukuha ng pansin at pagkausyoso. Ang role niya sa legions ng mga demonyo ay hindi lang complex na structure ng hellish lore, kundi pati na rin bintana sa intricate tapestry ng mythological beliefs na sumasakop sa iba't ibang cultures at epochs. Si Agliarept ay isang karakter na hindi masyadong kilala sa mainstream pero lubos na nakabaon sa mga occult traditions. Nagbibigay ng interesting view sa mas darker corners ng pag-aaral ng mythology. Pero bago pa rin ito yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan natin. Yung enigmatic na figure ni Agaliarept ay nakaugat sa paghahalo ng mythological at occult traditions. Yung origins niya talagang misteryoso. Kinuha mula sa iba't ibang historical at cultural sources. Madalas siyang inilalarawan bilang isang high-ranking officer sa Infernal Army at ang kanyang presensya ay pangunahing napapansin sa mga grimoire at occult texts at ang kanyang presensya ay napansin din sa mga grimoire ng Renaissance period, isang panahon na puno ng exploration ng demonology at supernatural. Para maintindihan si Agaliarept, central dito yung Lemegeton o The Lesser Key of Solomon, isang pivotal text sa Western occultism. Itong grimoire na ito ay pinaniniwalaang na-compile noong seventeenth century na kinategorize ang demonyo sa hierarchy. Inilagay si Agliarept bilang commander na direktang nagre-report sa Infernal Monarchy. Ang kanyang tungkulin ay ang pagsubaybay sa mga secret missions at pagkontrol sa paglipat ng kaalaman mula sa isang kaharian patungo sa isa pa, na sumasalamin naman sa fascination ng panahon sa hidden knowledge at unseen. Ang posisyon ni Agliarept bilang Great General ay nagmumungkahi ng role hindi lang sa infernal politics, kundi pati na rin sa broader narrative ng good versus evil na lumalaganap sa Judeo-Christian mythology. Ang kanyang presensya ay isang pagkilala sa complex structure ng hell, konseptong malaki ang ebolusyon sa Middle Ages, sumasalamin sa mga societal at theological anxieties noong unang panahon. Bukod sa Judeo-Christian context, may pahiwatig ng influence ni Agliarept sa earlier mythologies. Iminumungkahi ng ilang scholar ang pagkakapareho ng mga figura mula sa sinaunang Near Eastern religions, kahit na yung connections ay speculative at hindi universally accepted.
Ang mga potensyal na ugnayan na ito ay nagpapakita kung papaanong maaaring maimpluwensyahan o nagsanib ang mga demonic figures sa Christian mythology sa mga Diyos o mga demonyo mula naman sa mas older pagan traditions. Malinaw rin ang impluwensya ng Kabbalistic thought sa depiction ni Agliarept. Ang Kabbalah ay isang uri ng Jewish mysticism na malalim na tumutukoy sa konsepto ng mabuti at masama na may sarili itong interpretasyon ng mga demonic entities. Sa ilang Kabbalistic texts, lumilitaw ang mga figures na katulad ni Agliarept na nagmumungkahi ng cross-pollination ng ideas sa pagitan ng Christian at Jewish mystical traditions. Kaya yung mythological context ni Agliarept ay hindi lamang kwento ng isang demonic general, kundi reflection din ito ng historical, cultural at theological tapestry na humubog sa ating pag-unawa sa mabuti, masama at supernatural. Ang kanyang kwento ay bintana kung papaano ang iba't ibang kultura at panahon ay nakipagbuno sa mga walang hanggang temang ito. Si Agliarept bilang isang great general ng Hell ay may taglay na mga natatanging kapangyarihan at katangian na nag-highlight sa kanyang formidable status sa demonic hierarchy. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang tumutukoy sa kanyang papel sa infernal realms, pero ipinapakita rin yung influence niya sa practices ng occultism at demonology. Isa sa mga pangunahing kakayahan ni Agliarept ay ang kanyang mastery sa mga sekreto at nakatagong kaalaman. Ang kapangyarihang ito ay kaakibat ng kanyang tungkulin sa pagsubaybay sa mga secret missions at kontrolin yung pagkalat ng kaalaman sa pagitan ng mga kaharian. Sa larangan ng demonology, madalas tawagan si Agliarept na mga nagsasanay na naghahanap ng esoteric wisdom o gustong maunawaan ang mga misteryo. Bilang tagapagbantay ng nakatagong kaalaman, natatangi ang kanyang posisyon sa occult tradition, kung saan central theme yung paghahanap sa lihim na karunungan. Isa pang mahalagang bahagi ng kapangyarihan ni Agliarept ay ang kanyang kakayahan na mag-utos sa mga mas mababang demonyo. Bilang general, inilalarawan siya na may kapangyarihan sa isang hukbo ng mga demonic entities. Bawat isa ay may kanya-kanyang specialized roles at abilities. Ipinapakita nito yung structured at hierarchical nature ng infernal realms, gaya ng inilarawan sa iba't ibang grimoire at occult texts. Bukod sa knowledge at command, madalas din ma-associate si Agliarept sa power of persuasion at manipulation. Yung skill niya sa rhetoric at deception ay common theme sa demonic lore. Ipinapakita yung broader cultural at religious views ng mga demonyo bilang mga entities na kayang baluktutin ang mga tao gamit ang panlilinlang at pagsisinungaling.
Ang depiction ni Agliarep sa occult rituals at practices ay ini-emphasize ang kanyang kapangyarihan. Madalas siyang ini-invoke sa complex ceremonial magic na mayroong specific rituals at incantations na nakadesign para isummon at gamitin ang kanyang abilidad. Ipinapakita nito yung deep-seated beliefs sa power ng demonic entities na maimpluwensyahan yung material world at human psyche. Kaya yung attributes ni Agliarep ay nagpipaint ng picture ng nilalang na hindi lang makapangyarihan in a conventional sense pero may malalim, halos arcane na influence. Yung mastery niya over secrets, command over demonic forces at persuasive abilities ay ginagawa siyang figure ng intrigue at respect sa annals ng demonology at occult practices. Nire-reflect nito yung human fascination sa unknown at yung allure ng hidden wisdom, tema na timeless sa appeal at resonance nila. Kahit hindi siya ganun ka-famous katulad ng ibang demonic entities, si Agliarep ay gumawa ng unique niche sa cultural at occult history. Ang kanyang impluwensya ay lumalampas pa sa mga ancient texts at grimoire, umaabot sa literature, art at contemporary media na naguhubog sa modern perceptions ng demonic mythology. Sa literature, madalas lumitaw si Agliarep bilang simbolo ng ipinagbabawal na kaalaman at ang allure ng occult. Ang kanyang karakter ay nasama sa mga kwento at tula na nagpapalalim sa mga tema ng temptation, quest for hidden wisdom at moral complexities ng pakikisalamuha naman sa supernatural. Madalas gamitin si Agliarep bilang metaphor para sa pagnanais ng tao na matuklasan ang nakatago at ang mga panganib na kaakibat nito. Naka-impluwensya rin ang imahe ni Agliarep sa sining, from medieval paintings hanggang sa modern graphic novels. Madalas siyang i-depict in a way na ini-emphasize ang status niya bilang Great General of Hell. Ang mga artistic representations na ito ay madalas nakatuon sa kanyang nangingibabaw na presensya na kung minsan ay inilalarawan siya sa isang militaristic light na sumasalamin sa kanyang tungkulin sa infernal hierarchy. Sa modern media, kabilang ang pelikula at telebisyon, pati na rin video games, paminsan-minsan lumilitaw si Agliarep bilang karakter o inspirasyon. Sa mga contemporary portrayals, madalas siyang i-reimagine para umangkop sa pangangailangan ng modernong audience, kung minsan bilang isang complex antagonist o isang mysterious shadowy figure na kumukontrol mula sa likod ng mga eksena. Ang mga paglalarawang ito ay nag-aambag sa evolving narrative ni Agliarep na nagdadala naman ng kanyang karakter sa mas malawak na audience at lalo pa nagpapalalim sa kanya sa popular culture.
Ang impluwensya ni Agliarept sa contemporary occultism at esoteric practices ay partikular na kapansin-pansin. Nanatili siyang interesting figure sa iba't ibang occult groups, kung saan siya ay iginagalang at kung minsan ay tinatawag sa mga ritualistic practices. Ang kanyang kaugnayan sa lihim na kaalaman at pagkontrol sa mga mas mababang demonyo ay nagpapakita sa kanya bilang isang compelling figure para sa nakikibahagi sa pag-aaral at practice ng occult. Kaya naman, maraming aspeto ang legacy ni Agliarept. Hindi lang siya isang figure ng historical at mythological interest, kundi simbolo rin ng human fascination sa hidden aspects ng existence. Yung influence niya sa literature, art, media at occult practices nagpapakita ng enduring allure ng mysterious at supernatural sa human culture. Ang karakter ni Agliarept, kahit na interesting, ay hindi exempted sa mga challenges at controversies, lalo na in terms of religious at moral perspectives. Kahit sensitive, mahalaga ito para sa malawak na pag-unawa sa kanyang papel at epekto sa mythological at occult studies. Isa sa mga pangunahing hamon sa pagtalakay kay Agliarept ay ang likas na katangian ng kanyang karakter bilang isang demonic entity sa Judeo-Christian tradition. Para sa marami, ang association sa demonyo ay maaring maging hindi kapani-paniwala o kontrobersyal dahil sa tradisyonal na pananaw ng relihiyon na ang mga demonyo ay kumakatawan sa kasamaan. Ang pananaw na ito ay maaring humantong sa pinasimpleng interpretasyon kay Agliarept na hindi pinapansin ang mas komplikado at masalimuot na aspeto ng kanyang karakter sa mythological at occult narratives. Isa pang kontrobersyal na aspect ay ang paggamit kay Agliarept sa mga occult practices. Sa ilang grupo, tinatawag siya sa mga rituals at ceremonies, isang practice na maaaring maging paksa ng debate mula sa religious at ethical standpoints. Ang invocation ng demonic entities ay nagbibigay ng mga tanong tungkol sa hangganan ng spiritual practices at ang ethical implications ng pakikipag-ugnayan sa mga ganitong figures. Ang paglalarawan kay Agliarept sa modernong media at popular culture ay nagdudulot din ng mga hamon. Bagamat ang mga paglalarawan na ito ay nagdadala ng mga mythological figures sa mas malawak na audience, madalas silang kumukuha ng malikhaing kalayaan na maaring magbaluktot o masyadong pasimplihin ang komplikadong mythological characters. Ito ay maaring humantong sa mga misunderstandings tungkol sa likas na katangian ng mga figures na ito at ang kanilang mga papel sa kani-kanilang mythologies. Higit pa rito, ang mga talakayan tungkol kay Agliarept ay dapat mag-navigate sa manipis na linya sa pagitan ng academic study at respect para sa iba't ibang religious beliefs at practices. Mahalaga na lapitan ang kanyang karakter na may cultural sensitivity at awareness sa diverse perspectives ng mga tao tungkol sa mga demonic figures at ang kanilang lugar sa mythology at religion.
Si Agliarep, ang dakilang general ng impyerno, ay nagsisilbing patotoo sa komplikado at maraming aspeto ng mga mythological figures. Ang kanyang paglalakbay sa iba't ibang cultural interpretations, occult practices at literary at artistic portrayals ay sumasalamin sa patuloy na pang-aakit at misteryo na bumabalot sa mga enigmatic characters na katulad niya. Mula sa pagiging isang figure of intrigue sa ancient texts hanggang sa pagiging simbolo ng nakatagong kaalaman at kapangyarihan sa modernong occultism. Ang pamana ni Agliarept ay kasing intricate at kasing captivating. At kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.